Pinagka <laughs> pinagkaguluhan na.
Ano? Ano?
Pinagkaguluhan na, parang nilanggam. Ayan mga boss, oh, may, may buyer doon. May, may buyer doon mga boss, oh, pinagkaguluhan na. Yan. Basta dito, oh. Ayun, oh. May buyer mga boss, oh. Bibili yan mga boss. Basta ganyan bibili pagka para kayong lalanggamin ng kanya, ano. Kanya-kanyang alukan, oh.
Gagawin
Ay, kaya nga gagawin ko.
na wala rin kita.
Kaya nga, kung ako tatalong, bibigyan na kita ng kita din.
Pwede
Maganda ang pwesto ni kaibigan.
Ay, forty-seven yan, patigas.
forty-seven. Wala nga sa forty-five, hindi yun.
Tutulong. Baka sir, eh, at tayo may alam pa. At sila na may mabait kausap. Hindi na masabi ko si sir, babayadan. Ito kay ko sa forty yung pag-aralan sir, ito kayo ibigay ninyo. Hanggang doon, forty-five.
forty-six lang ako, forty-six.
Sir, bayaran mga pamangkin kuya kung kaya ninyo. forty-five. Yan.
Alin ka ho dito sa dalawa? Kung alin ang mapupusuan niyo.
Pili na kay tatay.
Ito, maganda. Yan ang mahiraw.
Aray, mahabang makinis, aray makapal na medyo mudot daw.
Oh. Dari na daw, ari na lang, ari na.
Ay muna, si sir ang pabibili, hindi ikaw. Alin sir?
Ari na lang matangkad na rin.
forty-seven, ah, forty-six, forty-seven.
Ay, bibigay kita sa tawad ko.
Mas maganda ho sa inyo tinawaran kanina forty-five.
Ha?
Mas maganda ho ito sa tinawaran kanina.
Pag may buyer talaga,
Ari, ari ka, tutulungan na sir. Tama na sa inyo, forty-five. O sige, salamat. Tinutulungan ko lang kayo.
Ay, di ka nga. Ay, kung wala may kung mahina daw klase ngayon.
Ang papadaan kay Mayor ha.
Ay, kung mag mahina klase ako ito.
Ay, ari naman, makatawad sir, forty-four. O, forty-five na din. O, yan. Tinutulungan ko kayo.
Ako.
Hindi ako nagpipilit.
Alin, alin ka ho din Ayaw.
Sige, sige, sige. Hindi ako nagpipilit.
Tumawad nga ako. Ay, kung ibibigay mo di yan ah. Hindi ako tatay, ari po. One.
Alay. Yung ang aking isang forty-five five na kinanggas, forty-six pala, hindi kaya pa ninyo, guys, yun na.
Hindi pa naman nabibili rin.
Sige, tapos na tayo, sige, ari na. Sige, ari na. Yan, tinulungan ko ni sir, forty-five. forty-eight ang aking na. Sabi ko forty-five, baka mahulog. forty-four dahil tama kay forty-five.
Ganda naman. Magkano sa isa?
Hatiin na natin.
forty-five din ang tawad din kanino.
Hati. Hati na.
forty-five.
Yo, forty-five daw. Napakabait po, tatay.
Yan guys,
Baka mabait daw, mabait.
Anak ko, hindi.
Ay! Tatay, tingnan naman ho. Ay!
gawin na natin forty-five, sir. Sa mga pamangkin ko, tulong din sa inyo. Yung isang libo, alisin mo lang kay forty-five. Tulong ko na kay sir, tulong ko din sa inyo mga pamangkin ko. Ano? Ah, pati naman yan yung may babayad na rin, forty-five.
Tawag na rin. Hindi, mabait naman ho yan, mabait daw.
Kuya, tulong ko na natin.
Yan mga boss, sabi.
Sa inyo, pamangkin ko rin, may angkong.
Yan.
Ito, yung isang libo, alisin na natin gawin na lang.
Kaya yung, kaya yung ano eh, kaya yung, yung pagkakabili niya, marami ebidensya, ilang, ilang vlogger na nakaano eh.
Hindi naman lalaking baka. Marinig ko kayo sa opisina. forty-five. Hindi naman sa guy.
Para mapatak lang forty-five, eh.
Kawawa naman sa mga pamangkin. Ano kayo ibibigay mo sa forty-five? Inuulo ko po aking sir.
Naglay limandaan. forty-five five.
forty-five na lang ako.
Ay, sir, point ngayon, inuulo ko po pa, sir. Ano? forty-five din eh. forty-five.
Oh, saray, maganda-ganda oh.
Guys, forty-five.
Ayun na, ipakita mo yung isa.
Sige, salamat po. Ipakita ko ng sir.
Eh, yung pinakamaganda na baka din eh.
Dagdagan nyo na! Halika na. Halika na pakalakay.
Para matapos.
Ayaw na daw nga. forty-five nga, inalukan ko na.
Ay, sige.
forty-five. Hindi. Hindi ako pulo. Si pare, pare may isang pulo. forty-five. Ako lang tagatawad. Ano ibibigay? Baka ninulok ta?
Wala kita dito.
Eh, huwag na na. Hindi ka, are.
Yung, yung iba mag, magagaling self talk eh, no? Yung iba magagaling self talk.
Hindi naman makatagalog kung baka yan.
Galing ano. Kusad tumayo.